Uh, hello, a blessed day to everyone. Uh, a Merry Christmas in advance and to all your families po. And uh, ito po yung last na video natin for this year twenty twenty-five. At pinamagatan ko po itong Indescribable Gift. So, Indescribable Gift. Doon po sa Second Corinthians nine verse fifteen, sabi po ni Paul, "Thanks be to God for this for His indescribable gift." Kung darating po ang Pasko, alam nating lahat, isa pong tradisyon ang hindi po nawawala sa Pilipino. Ito po yung uh, ang uh, bigayan ng mga regalo o exchange gifts. No? At dito nararanasan natin ang uh, tuwa, saya, lalong-lalo na siyempre sa mga bata. Pagbukas ng mga regalo, lalong-lalo na kung uh, bigay po ito ng ating pong mga minamahal o malap- malapit sa puso po natin, di po ba? So ito ay matagal ng tradisyon ng bawat Kristiyano at ng bawat Pilipino. So alam niyo po ba na kahit anong regalo na tinanggap na po natin, natanggap na po natin, o binigay, binigay sa atin, o binigay po natin, at kahit pagsama-samahin pa natin ang lahat ng regalong natanggap at binigay ng tao, ay walang anumang makakapantay sa regalo ng Diyos sa atin nung unang Pasko. Dalawang libo na po taon na ang nakakaraan. So ang regalo ng kaniyang anak, ang Panginoong Hesukristo, isang napakagandang handog at hindi ito kayang ilarawan o mailarawan ng mga salita. No? So ang kaloob na ito ng Diyos ay ang pinamaka, pinakamahalaga sa bawat regalong natanggap o matatanggap pa ng tao. Bakit napakahalaga? Dahil dito nakasalalay ang buhay at kamatayan uh, sa bawat tatanggap at tatanggi po nito. Sabi po ng John three sixteen, "For God so loved the world that He gave His one and only Son." So He gave. It is a free gift. Ito po'y uh, handog ng Diyos sa atin. That whoever believes, sabi po niya, in Him shall not perish but have eternal life. So those who believe, uh, which we can also say receive. No? So it is a free gift that we receive from God. Uh, kung sino po yung tatanggap, uh, siya po'y magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So sana po ay tanggapin natin ang napakahalagang handog na ito, napakahalagang regalo na ito, at huwag po nating tatanggihan na po. So ang regalong hindi lamang, ang regalong ito hindi lamang sa pagkasilang, ngunit pati na rin sa kamatayan ng kaniyang anak hanggang sa kanyang pagkabuhay na manguli. No? Dahil ang layunin po ng Diyos Layunin po ng Diyos Ama ay tubusin ang tao mula sa kasalanan sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo. Kaya po ipinanganak ang Mesyas, ipinanganak ang ating Panginoong Hesus. Sa Ephesians two verse eight to nine, sabi niya, "For by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing. It is what? The gift of God." Ito po'y kaloob ng Diyos sa atin na maligtas po tayo sa pamamagitan ng kanyang anak. Not of, not a result of works, so that no one may boast. So, ang anak ng Diyos ay nagkatawang tao para sa isang napakahalagang misyon at layunin para maipagkasundi, maipagkasundo muli ang Diyos at ang tao. So, ang regalong hindi lamang magbibigay ng pag-asa, ngunit paglaya natin mula sa kasalanan at kamatayan. Sa Second Corinthians po, pangalawang Korinto, chapter five, verse eighteen to twenty, sabi niya, "All this is from God." Ito po'y galing sa Diyos. Ito po'y handog ng Diyos, who reconciled us to Himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. So, ang regalong hindi natin pag-aari. Napa, nakakamangha po, di po ba? Uh, hindi po natin siya pag-aari, pero ibinigay po sa atin. Bakit? Dahil sa, sabi po ng Biblia, tayo'y sa Kanya. We are His. Sabi po ng Psalms one hundred three, "Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His." No, Kanya po tayo. We are His people, sabi po niya. In Romans fourteen verse eight, sabi po niya, we belong to the Lord. At hindi po natin uh, maitatago ang handog na ito para lang sa ating pong mga sarili. Ito po ay regalo sa bawat tatanggap po nito. Tatanggap po sa Panginoong Hesus. John uh, one twelve, ang sabi po na John one twelve, "But as many as receive Him," who? Jesus Christ, because Jesus is the gift, "to them He give the right to become children of God, to those who believe in His name." To those who believe, to those who receive Him as Savior and Lord, no, uh, sila po ang nakatanggap ng pinakamahalagang uh, handog. Amen? So kaya kailangan din natin to ibahagi sa iba. Dahil ito ang handog na kinakailangan ng bawat tao at ng bawat isa sa atin. No? Acts four twelve, sabi po niya, salvation is found in no one else, for this there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Itong handog po na ito ang kailangan ng bawat tao dahil wala na pong ibinigay ng Diyos, wala na pong kaloob ang Diyos, handog ng Diyos na isang ikaka, ikakaligtas ng tao, kundi sa pamamagitan lamang ng kanyang anak na Jesucristo na, isa, na siya po ang tanging uh, handog ng Diyos para sa ikaliligtas ng tao. So, It states na salvation is only through Jesus, the gift God has given to mankind. At wala nang ibigay, wala nang ibang ibinigay upang ang tao ay maligtas. At kung wala siya, wala tayong pag-asa, walang buhay, at walang kinabukasan. So ang kaloob ng Diyos sa atin, sa unang Pasko, ay nagpapanawagan lamang. Nagpapanawagan sa atin para magpuri at sumamba. At naway uh, masiguro po natin na tinanggap o natanggap na natin ang napakahalagang kaloob na ito, napakahalagang uh, handog na ito ng Diyos. Tanggapin po, tanggapin po natin ang kaloob na ito ng Diyos at tanggapin po natin si Kristo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. At habang tayo po ay nagdiriwang uh, ngayong Kapaskuhan, ihayag din natin ito sa iba. Hilingin at idalangin po natin sa Diyos na ang handog na ito ay patuloy na maibahagi, makapagbigay ng pag-asa sa bawat tatanggap upang mabigyan din po sila ng tunay na kahulugan ng pagdiriwang ng Pasko. Merry Christmas po at uh, masaganang bagong taon. Salamat po.